Ay mga boss, ako pala si Jorze TV. Baka nangangailangan po kayo ng mga accessories ng inyong mga sasakyan, Suzuki Carry, L3, Travis at H100. Puntahan lamang po ang ating description box at i-click ang link na nakashare sa ating mga video. Baka nandun na ang inyong mga hinahanap.
Good morning mga boss, isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. At ngayon po ay maaga po tayo. Magde-deliver na ang hospital bed po namin.
Deliver po natin ito mga boss sa Parañaque. Kailangan na kailangan na po kasi. Hindi ko alam kung masabayan natin to sa Lalamove. Wala pa nga akong ligo. Mamaya, pagkatapos natin magkarga ng hospital bed, saka na tayo magbihis at maligo. Hindi ko alam kung masabayan natin sa Lalamove po ito dahil wala po ganong booking dahil ano po ngayon, November 1 po ngayon. Natin maya maya. Kumba pa yung dito. Ano dyan po? Ito na yan. Maipit ka, maipit ka. Hawakan mo yung isa. Alright, so ito po mga boss yung deliver natin. Yan po, hospital bed po yan. Tingnan natin kung makapagsabay tayo ngayon. Bihira lang kasi yung mga booking sa Lalamove ngayon kasi nga November 1 po ngayon eh. Pasensyahan nyo na mga boss, meron po tayong sapatos dyan na sinasampay. Hindi kasi tumutuyo yan kasi minsan umuulan dito sa amin, walang magbantay din. Diyan ko na lang nilagay kasi mainit naman dito sa loob ng sasakyan natin.
So 21 kilometers mga boss papunta po sa drop off location po namin sa customer namin sa hospital bed. At ang delivery fee pala nito mga boss ay nasa 1,250. Yan po. Grabe mga boss, napakaluwag po yun ang kalsada ngayon. November 1 kasi walang gaanong sasakyan. Yan o. Napakaluwag.
Ano pala mag-assembly?
Kami na mag-assemble boss. Dito na tayo mga boss sa drop off location po namin sa customer.
Ayan.
Ayan po, at doon po kami nagde-deliver ng hospital bed mga boss. Medyo masikip lang ng kaunti dito. So ayos naman ang aming deliver. Let's go. Yan po mga boss, ay wala talagang booking ngayon dito sa Parañaque. Dandahan naman po kami pabalik sa lugar po natin. Walang ganong booking. Hospital bed na lang po ang asahan namin ngayon. Kung may iba pang deliver na mga hospital bed. Zero talaga oh. Walang katao-tao ang bahay ni Lolo. So saktong-sakto to mga boss, meron po kaming dadaanan na customer po namin sa hospital bed din. Ay ililipat lang namin doon sa San Andres, tapos kukunin namin doon sa Pandacan. At meron din po itong bayad, nasa 1,500. Kasama na yung pag-assembly tapos yung paglipat. So ngayon po ay yun po ang next natin na puntahan ngayon. So nag-message din yung kapatid ko na may papadeliver siya papuntang Marikina. Mamaya siguro pag matapos natin tong pangalawa nating asikasuhin na customer dito po sa Pandacan. At ililipat lang natin dyan sa San Andres. Boundary ng Makati yata yan.
Dito na tayo mga boss sa customer namin. Dito namin nung dineliver. Kukunin natin dito yung hospital bed tapos ilipat daw natin doon sa pangalawa yata nilang bahay. Dito po yung gamit natin. Opo! Yan mga boss, so ito po yung hospital bed na ilipat po natin. Electric pala to, hindi pala to yung katulad nung dineliver namin kanina. Okay, gano'n mo natin, baba mo na. Tayo.
Nakalak dong.
Parang nakalak to ah. Parang nakalak no.
Parang nakalak to. Parang nakalak to isa. Ayan.
Up.
Yan po mga boss yung lipat natin na hospital bed. Electric pala to, mabigat.
So napakalapit lang mga boss yung pagdelivera namin. 1.5 kilometers lang. Si ma'am na daw bahala dyan. Diyan lang po sa kabilang kanto mga boss. So sa drop off na daw mga boss yung delivery fee. Kasama na yan pag assembly saka pag diskarga ng bed. Kaya umabot ng 1,500. Pwede na.
Mamaya na. Iano ko lang tong bed ni nanay.
Oy, bigay mo sa akin yung ano mo.
Number! Kunin mo yung number ko.
Number, number. Ay, cellphone.
Para pag sakaling buo na yung ano natin dito,
Ay, kailangan
Ay, ako, deliver lang ako eh.
akit natin yan.
Guys, meron ko dyan.
<laughs>
Nadamay pa eh.
At babalik na po tayo sa bahay at meron pa tayong next na deliver natin na hospital bed papuntang Marikina. So tatawagan pa namin yon. Medyo natagalan kami dito sa electric bed dito sa Santa Ana, Pandacan. Ay medyo natagalan ng kaunti pero okay na, nilagay na lang namin sa baba yung hospital bed. Tapos binayaran na po tayo ng 1,500. Pwede, pwede na. Tapos ngayon magdandahan kami pabalik sa bahay at magkarga ulit ng hospital bed pa Marikina. Magkano ba yung delivery fee nun?
Marikina?
Oh, parang nasa 1,000 plus din eh.
Oh.
Tawagan natin yun.
A few moments later.
Dito na po ulit tayo sa bahay at meron na po tayong karga. Hospital bed ulit at dadalhin po natin ito sa Marikina. Ang delivery fee po nito nasa 1,100. Let's go! 20 kilometers mga boss papunta sa drop off location po namin sa Marikina. Let's go! Anong oras na?
4.
Mag alas 4 na. Tara.
4:15.
Tumbar na tayo.
Sa gas? Ha? Magas na.
Mamaya pag makababa na tayo.
Mama, mama. Mama, di ba dati ma, nandun tayo, mama? Di ba meron mga laruan doon?
Saan?
Doon ma sa circle? At saka may cotton candy doon, ma? Di ba?
Wala yung cellphone ha. Ano to? Saan to? Ano mga ano to eh?
Mama, akin na mama, tulungan kita.
Ah, ayaw na.
Ayan sa akin.
Kaya mo yan.
Oo, okay. Isa mo na, isa sa akin, isa.
Nak, makatama ka dyan.
Here.
Kailangan maisip ka. Ano yan? Uwi na tayo pagkat.
Opo, ma'am.
Meron siyang dextrose, ma'am.
Removable naman yan. Pwede siyang tanggalin pag hindi kailangan. May ano siya dito, ma'am. Oh, may mga araw naman dito, ma'am.
O kung saan ang way ng ano, oo.
Opo. Up and down. Tapos ito, i-press lang ito.
So, yan po mga boss yung bahay ng client po namin. So, okay na. Tapos na yung pagde-deliver natin ng mga hospital bed. So, natapos po kami mga boss ng alas 5:36 ng hapon. Papasok na yung gabi. At ang delivery fee nito nasa 1,100. Total na lang natin yan mamaya mga boss. Yung mga delivery fee. So, nakatatlong bid po tayo ngayon. Yung isa naman ay hindi deliver. At pinuntahan lang po namin.
Kanina magkano ang delivery fee kanina?
1.5.
Hindi yung isa, yung unang deliver.
Unang deliver.
Oo. 1,250 ba yan?
Oo, 1,250.
Yan, total natin dito mga boss, yung oo nga no, nagbigay ng 50.
1.3 lahat.
Total na lang natin mga boss yung kita natin sa mga delivery fee. Yung unang deliver namin galing sa amin papuntang Parañaque nasa 1,300.
Ayan yun man, doon.
Tapos yung pangalawa nasa 1,500.
Ayan yun man.
Tapos ngayon naman panghuli namin deliver dito sa Marikina nasa 1,100. So umabot po, kumita po tayo ng 3,900. Tapos kami po ay nagpagas ng 1,000. Yan, so meron kami natira na 2,900. Tapos kumain kami kanina nasa 200.
Ah.
So ito po yung linis natin mga boss, naka 2,700 po tayo ngayon. Pwede na. Wala kasing gaano masyadong booking sa Lalamove mga boss, kaya hindi po tayo ngayon nakakuha ng Lalamove. Siguro bukas or mamayang gabi magtingin-tingin po tayo.
Di naman ikaw nagbibidyo eh. May
Okay, so natapos din tayo sa ating pagde-deliver mga boss ngayong araw. So salamat naman kahit hindi tayo nakapagkuha ng mga booking kay Lalamove. Meron naman kami mga hospital bed na dinideliver. So panalo na rin, no, kaysa walang biyahe. <laughs> So, punta muna tayo sa ating pa-shoutout sa ating mga taga-supporters po dyan. Maraming salamat po sa inyong lahat. So, una nating i-shoutout si Rebis Banyas at saka si David John Dalida. Shoutout na rin kay Dante Ganob at kay Rel Moto. Shoutout po sa inyong apat mga boss at maraming salamat sa inyong pagsuporta, pagsubaybay sa ating paghanap buhay dito kay Lalamove. God bless po sa bawat isa.